The Food Village. More parking with access to IKEA.
Ayun. Ayan. Galing mo talaga.
Doon ba sa kinainan natin dati? Saan ba yun? Dampa ba yun?
Saan? Ano?
Yung dati dyan punta tayo dito. Saan ba yun?
Dampa. Ano lang dampa, dinaanan natin. Marami doon. Kainan.
Ah,
Sa dampa.
Diyan sa seaside.
Wow, Disney on Ice.
Malapit na kayo dyan.
Ay, may Lucy pala ako duty na. Yay! Ay, may turuan na sila oh. Bago.
Sa taas ang kainan dyan. Kasi sa baba wala naman. Wala. Puro dire-diretso. Saan daw magpa-park?
May pulis doon. Mahuli na naman tayo.
Saan daw magpa-park? Diyan ang parking ng ano, IKEA.
MOA.
Ito rin oh.
Ito na
Sa right side.